May mga araw na parang ang hirap-hirap gumising. Parang paulit-ulit na lang, laban, talo, iyak, tapos tahimik ulit. Ginawa mo naman lahat, pero bakit parang kulang pa rin? Bakit parang hindi ka pa rin sapat? Alam mo, normal lang mapagod. Normal lang ma-discourage. Kasi lahat ng taong nagtagumpay, dumaan din sa kabiguan. Walang naging matagumpay na hindi muna nasaktan. Walang nakarating sa taas na hindi muna bumagsak. Ang kabiguan, hindi yan tanda ng kahinaan. Tanda yan na may lakas ka. Kasi kahit ilang beses kang bumagsak, pinipili mo pa ring bumangon. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maging mabilis. Ang mahalaga, hindi ka tumitigil. Dahil minsan, yung mga sugat na iniiyakan mo ngayon, yan din pala ang magpapatatag sa'yo bukas. Yung mga luha na akala mo walang saysay, yan pala ang magpapatunay na totoo kang lumalaban. Kaya kung nararamdaman mong parang wala ng pag-asa, huminga ka lang muna, pahinga kung kailangan, pero huwag mong iwan ang laban. Dahil sa likod ng bawat kabiguan, may panibagong simula na naghihintay. At balang araw, lahat ng sakit, lahat ng iyak, magiging dahilan ng ngiti mo.